Uh, hello mga kaagri, welcome back to my channel, no. Uh, ngayon mga kaagri ay magbibigay ako ng update, no, sa ating alagang itik, no. Yan. Uh, magbibigay tayo ng update ngayon mga kaagri dahil uh, may nangitlog na, no, may mga ilang mga itik na, na nag-iitlog na, no, nagbibigay na ng itlog, no. Uh, ito mga kaagri, ta, tignan niyo. Uh, yan mga kaagri, uh, update ko yan yung alaga nating itik, no. Yan. Yan. Uh, ito pala yung mga itik natin mga kaagri ay Uh, pitong buwan na to mga kaagri, no. Uh, uh, matagal to sila ng itlog dahil hindi natin to sila nabigyan ng uh, layer, no, o laying mass. Uh, layer, layer, no, yung pampaitlog dahil uh, medyo may pinag-ipunan tayo, no. No? Yan. Uh, napabayaan natin to mga kaagri sa kadahilanan na may pinukusan tayo na maano, no, makalikom ng pera. Dahil yung ito yung lupa na to mga kaagri ay tinatayuan to ng At uh, ito yung tinatayuan natin ng bahay ay itong banda na to, yan yung sagingan. At saka ito yung ginawa nating kulungan ng baboy, no. Uh, uh, ngayon ay wala pa tayo, dahil wala pa tayong baboy ay nilagyan muna natin ng itik, no. Uh, dahil itong yung lupa na to mga kaagri ay nasangla to, no, nasangla to, pero uh, this month ay tapos na, no, na, natubos na natin, no. Natubos na namin ng asawa ko, no. Uh, kaya sa biyaya ng Panginoon, dahil kahit may ano, uh, yun, napagbigyan naman tayo, no, na natubos natin to. Uh, dahil mga kaagri ito ay seven months na, uh, ito uh, may nakita nakitaan natin na ng ano mga kaagri, no, itlog yan. Yan, nagsimula na silang mangitlog mga kaagri dahil seven months na sila at pinapagala natin to dahil maraming uh, pagkain diyan kasi bagong ani dito malapit sa amin, no. Yan. Uh, medyo busog sila at saka inalalayan na rin natin to ng layer mga kaagri, no. Uh, pinapakain natin to bago natin sila pakawalan at saka pag uwi naman nila sa gabi pinapakain natin to ng layer. Paunti-unti lang dahil busog naman yun sila mga kaagri at sa umaga naman ay makaalis na sila at marami yung makain, no. Yan mga kaagri, yan may mga itlog na. Uh, ito ngayon mga kaagri, ang plano ko dito dahil uh, nangingitlog, nagsimula na sila mangitlog. Ang plano ko talaga dito mga kaagri dahil may incubator naman tayo, yung mga itlog nila ay Uh, i-incubate natin, no, para maano yung, yung kapital. Paunti-unti mga kaagri, kahit maka-incubate tayo sa isang buwan ng isang daang piraso, uh, okay na yon, goods na yon. Yung iba ibibenta na natin yon. Uh, ang kagandahan kasi dito mga kaagri, hindi na tayo bibili ng itlog, no. Uh, yun, mapaparami natin to na mabilis, no. Dahil lang yung itlog ngayon mga kaagri ay tag dose, no, twelve pesos ang isa. Dahil may incubator naman tayo ay incubate natin to, no. Uh, para damihin natin to. Kahit maka-incubate tayo mga kaagri, ito na yung simula natin mga kaagri, hindi na tayo bibili ng itlog at saka makasure tayo sa ating alaga. Kasi itong alaga natin mga kaagri ay Itik Pinas F two, no. Uh, may, la, may ano siya mga kaagri, pero tingnan nyo mga kaagri, bago pa lang yung itlog nila. Uh, bagong pangpangitlog pa lang nila pero ang lalaki, no. Yan yung advantage mga kaagri sa Itik Pinas, no. Yeah, di ko lang alam, di ko lang alam sa mga pateros, pero sa maraming nagsasabi yan yung ang Itik Pinas ay malalaki yung itlog, no.
Uh, ang plano ko dito ay dahil may incubator naman tayo, uh, i-incubate natin to, no? Uh, dah- kahit maka-incubate tayo ng isang daang piraso sa isang buwan, no? Uh, goods na yon. Kasi ang target natin dito mga ka-agri talaga, kung hindi lang tayo kinapos sa budget ay good. Uh, target talaga na. Target pa lang naman, uh, hindi pa tayo sure na maaabot natin, pero ipanalangin natin yan. Pero ang target talaga natin dito mga ka-agri, magkaroon tayo ng uh, six hundred to one thousand heads na itik, no? Yan pa lang naman mga ka-agri ay ano lang naman yan, uh, target lang naman natin, pero di natin alam kung kaya natin abutin yan, no? Uh, yan yung target natin, no? six hundred to one thousand heads, no? Uh, dahil malawak naman yung lupa dito, maraming mapaglagyan. Uh, unti-unti mga ka-agri siguro kahit ano, uh, marat- maabot natin yan, no? Uh, ito, ito na yung umpisa, uh, mag-incubate tayo, no? Pero yan mga ka-agri, lulutuin ko pa muna yan dahil uh, hindi pa naman lahat-lahat sila mangitlog. Uh, pag mangitlog na yan lahat mga ka-agri, uh, sabay-sabay na yan, makapulo tayo ng mga fifteen bawat isang araw or twenty. Uh, yun, mag doon tayo magsisimula mag-incubate dahil hindi mai-stack yung itlog na matagal. Ito pala yung itik ko mga ka-agri, ang dami pala nito ay meron akong ngayon mga ka-agri kasalukuyan ay meron akong twenty-five pieces na uh, itik. Uh, twenty-two yung babae, tatlo yung lalaki, no. Uh, nung nakaraang buwan mga ka-agri, uh, la, ilang buwan pa ay medyo marami-rami ito. Umabot to ng mga kulang-kulang forty, pero sa kadahilanan na uh, dito kasi sa mga tanim natin mga ka-agri may mga chemicals tayo na nilagay at nakain sa ating itik, ayun, medyo maraming namatay, no. Yan naman talaga mga ka-agri, ay, dahil sa umpisa pa lang tayo, marami talaga ta marami talagang pagkakamali. Sabi nga ng kinakapatid ko mga ka-agri, uh, mag-alaga muna ako ng konti na itik uh, dahil iba yung sa seminar at saka yung sa actual. Yun talaga mga ka-agri, tama yung sinabi niya. Sa itong batch na to ng itik na to, marami talaga akong pagkakamali dito, no? Pero doon mga ka-agri, okay lang nag okay lang nagkakamali ako doon, please natuto ako, maiwasan ko na yun sa susunod. Uh, magkaroon man tayo sa susunod ng mortality, uh, konti lang, no? Hindi gaanong marami, uh, dahil natuto tayo. Uh, ito naman mga ka-agri, uh, share ko lang din. Uh, di ko lang alam kung sure, uh, pero hindi ako umaasa mga ka-agri. Uh, next month, uh, pautangin daw ako, may taong papautang sa akin na uh, ano. Uh, yun naman mga ka-agri, hindi ko naman inaasahan talaga. Uh, ito ang inaasahan ko talaga, mag-i-incubate ako. Uh, pauutangin daw tayo ng pera mga ka-agri, no. Uh, yun naman mga ka-agri ay uh, okay lang naman yun sa akin kung meron, pero kung wala, okay lang din, no. Uh, puta, pero kung mag maganda yun mga ka-agri, kung meron talaga, uh, pautangin tayo dahil ang plano ko mga ka-agri ay bibili ng three hundred heads diretso, no, para isang batch yung three hundred heads. Uh, ang itik kasi dito sa amin mga ka-agri, tag seventy, no, bawat isa, seventy pesos yung uh, sisiw ng itik, no, yung maliit pa lang, day old pa lang, three days old ata, ay seventy pesos ang isa. Uh, pero yung pakain kasi noon mga ka-agri, ay estimated yon ay nagre-range ng uh, four hundred pesos, no, pakain nun bawat isang itik sa loob ng D one hanggang five months, no? four hundred pesos, no? Kung meron kang three hundred pesos mga ka-agri, ah, meron kang three hundred pieces na itik, ah, sabi nila at base sa narinig ko, ah, kadalasan pag pure feeds talaga ay ah, makukonsume yun sila ng four hundred bawat isang itik, no? Meron kang three hundred heads, ah, kailangan meron kailangan meron kang financing na ah, one hundred twenty thousand para sa pakain nila, no? At one hundred twenty thousand plus capital ng itik, ah, twenty thou-, twenty-one thousand, kailangan meron kang one hundred forty-one thousand, no? Ah, ulitin ko mga ka-agri, yung financing natin, ah, sa three hundred heads na pag pure feeds ay ang kapital ng ating itik ay one, ay twenty-one thousand sa three hundred heads, tag seventy bawat isang sisiw. At yung pagkain, pag i-pure feeds natin ay four hundred each bawat isa mga ka-agri, no? Ah, pakain nila mula sa D one hanggang five months, no? Yan yung gagastusin natin. Kung meron sa three hundred heads mga ka-agri, kabuuhan na hindi kasama yung building, ay, ah, kailangan may kapital ka na one hundred forty-one thousand. Bawat, ah, sa three hundred heads sa pagkain nila, four hundred bawat isa, ah, mayroong pagkain na one hundred twenty thousand at pakapital ng itik ay twenty-one thousand. one hundred forty-one thousand mga ka-agri yung kailangan kapital sa, sa three hundred heads pag pure feeds, no? Ayan mga ka-agri, pag makakahiram tayo, ah, makakahiram tayo ng forty thousand, yung one hundred mga ka-agri, ah, sikapin natin na ah, hatakin pababa dahil sa mga alternative na pagkain, no? Mga organic, no? Ah, kaya naman siguro natin mga ka-agri sa tulong ng Panginoon, kakayanin yan, no? Ah, sa biyaya naman ng Panginoon, na nakapagawa nga tayo ng bahay, no? Na biyaya ng Panginoon, ah, pinakaloob sa atin, na bilang caretaker niya, no? Na caretaker ng Panginoon, na nakagastos nga tayo dyan, hindi inaasahan ng three hundred, kulang-kulang three hundred thousand, at natubos natin yung lupa na sixty-five thousand, no? Sa ma, sa maha, mabab, sa maiksing panahon mga ka-agri, no? Ah, isang taon mahigit, ah, pinagkaloob niyan sa atin. Yung financing naman mga ka-agri, pagplano talaga yan ng Panginoon ay pagkakaloob yan sa atin, no? Depende sa plano niya. Ang plano natin mga ka-agri, ah, sana ah, sa, sa, ah, gabayan tayo ng Panginoon, at yan naman, walang imposible sa kanya. Yung financing na yan, kayang-kaya yan. Basta plano ng Panginoon sa atin, no? Yan. Ang gagawin naman lang natin mga ka-agri, ah, magtiwala sa Kanya, magtiwala sa Kanyang proseso mga ka-agri, at manalangin. No, yan lang mga ka-agri, ah, i-share ko lang sa inyo, kapit lang tayo sa Panginoon sa anumang sitwasyon ng ating buhay, no? Yun yung ano talaga mga ka-agri, computation sa itik. Pero mababawi mo yan ka-agri, wala pang, wala pang isang taon o ilang buwan lang, no? Dahil ang mahal ng itlog ngayon, no? twelve pesos, tataas pa to mga ka-agri. Yan, mababawi naman yan. Pero yung mga ka-agri, yung hiniram ko ay konti lang, kung maliit na halaga lang yon, no? Ah, siguro nasa mga forty thousand. Ayun naman mga ka-agri ay pambili lang yon ng itik at konting ilang uh, buwan na feeds. Pero maliban doon mga ka-agri, ah, ako na lang, ah, kami na lang doon, ah, sikapan ko na ma-produce namin yung pakain ng feeds. Kaya naman yun mga ka-agri dahil dito naman sa amin mga ka-agri, ah, nagtanim ako ng mga pagkain, alternative pagkain, no?
Uh, sikapin natin mga ka-agri na mahila pababa yung four hundred per head, no? Dahil meron naman tayong mga saging, uh, nyog, uh, asola, or Madre de Agua, no? May mga tinatanim tayo doon mga ka-agri. Na yan naman ay pwede nating mapababa yon, mapababa natin sa three hundred or two fifty per head, no? Yeah. Pero hindi ako umaasa doon mga ka-agri talaga. Ang uh, inaasahan ko lang talaga ito yung itlog na to ay ma-incubate natin, mapaparami natin tong twenty-five pieces natin na itik, no? Dahil hiram yun mga ka-agri, ah, hindi yun ano sa hindi yun uh, pinapalaga sa akin. Ayaw ko kasi magpaalaga muna mga ka-agri dahil uh, yung pagkakamali kasi mga ka-agri, ayaw ko yung sinisisi, ayaw ko yung minomonitor. Di baling dahan-dahan mga ka-agri basta sa akin, no? Ayaw ko yung maraming sinasabi, ayaw ko yung minomonitor ako ng lagi, no? Yan mga ka-agri, uh, ito pa sa, sa pag-alaga natin, sabayan natin sa panalangin, no? At uh, gabay ng ano, no, knowledge at wisdom, no, sa pag-alaga natin, no. Yung hinihirman natin, uh, yung hinihiraman natin mga ka-agri, uh, hindi naman tayo, no, nanghihiram talaga, siya yung nag-o-offer sa amin. Uh, yun naman kung meron, uh, maganda, kung hindi naman, uh, okay lang, hindi tayo aasa gaano. Uh, basta ito mga ka-agri, aasa lang tayo dito sa mga itlog. Madali na lang natin itong mapaparami dahil hawak na natin to, no, at nangingitlog na. Uh, kasi mahirap kasi mga ka-agri na umaasa tayo sa ibang tao, no, uh, dahil hindi yan, hindi yan sure. At uh, mahirap din. Ayoko kasi yung ano mga ka-agri, may mga involved na iba, no, lalo na sa pag-alaga dahil mahirap yun eh. Uh, ranas ko na yan mga ka-agri. Yan. Yan. Dahil may mga tao kasi mga ka-agri na imomonitor ka lang, uh, uh, yung nag-uumpisa ka lang na yung nag-uumpisa ka lang, uh, marami talagang humihila sa iyo pababa, no? Uh, pag umano ka na, makita na na medyo umangat-angat ka na, uh, doon na sila susuporta. No, pero nung naghirap ka, hindi ka talaga susuportahan na kunti na meron naman, pero kunti lang. Siguro makamag-anak mo lang, pero yung iba, no, uh, marami talagang humahatak pababa. Yan. Uh, minsan yung iba naghihingi lang ng update, no, uh, naghihingi ng info, uh, para mala siguro, di ko lang alam, dalawa lang siguro ang ang ano doon eh, para malaman nila na bumagsak ka or malaman nila na umangat ka. Yun lang naman eh. Kasi may mga tao mga ka-agri na gusto nilang bumagsak ka dahil gusto nilang um, maghirap ka para doon ka sa kanila umaasa. Alam naman natin yun mga ka-agri, kahit mahirap, hindi tayo marunong, hindi tayo aasa sa iba. Uh, uh, sa akin, gusto ko sa sarili kong sikap, uh, magsikap tayo, no? Uh, alam naman, yun naman lahi namin, ano naman mga ka-agri, yun naman ma- halos sa amin magkakapatid, marang ganon yung mindset, no? Uh, pinapakain natin yan ng konti mga ka-agri dahil yung layer, alam naman natin na makatulong yun sa pag-itlog sa kanila, no? Uh, pinapakain pala natin to ng layer ilang araw pa lang, mga pangatlong araw pa lang siguro to ngayon. Unti-unti mga ka-agri, mula ngayon siguro mga ka-agri isang linggo, uh, dadami na yung itlog nila dahil Lagi silang busog dahil pa, nakawala sila dyan, no? Uh, makakain sila doon sa bagong ani, no? Yung mga palay na ano, yung mga insekto. At kapag bago sila pakawalan at pag-uwi, uh, makakain sila ng layer. Yan mga kaagri, pakawalan natin sila. Tingnan mo ang sasaya nila pag makapag uh, pag-alis nila dito sa kulungan, no? Yan mga kaagri, pakawalan na natin. Yan. Yan. Alis na sila. Yan. Yan mga kaagri, ang sasaya nila. Papunta na yan doon sila mga kaagri doon sa uh, palayan, no? Kakain na yan doon ng mga tira-tirang palay at saka ang mga insekto. Yan. Tapos ito yung kulungan natin mga kaagri. Uh, ito yung kulungan ng baboy natin pagdating ng panahon. Uh, babalik din tayo sa pag-alaga ng baboy. Meron tayong uh, tatlong kwarto, no, sa patining. Tapos may, may mga bakal tayo mga kaagri yun. Ayun yung paanakan natin. At saka marami pa tayo doon mga kaagri doon banda, oh. Uh, ilalagay natin dyan yung mga lagayan ng mga inahin, no? Mga siguro mga limang inahin yon kasya at saka isang paanakan, no. Ayan mga kaagri, nakaready natin yan para sa pagbabalik natin sa pag-alaga ng baboy. At saka dyan banda mga kaagri, yan sa likod na yan, dyan banda ay gagawin natin yung kulungan ng itik, no. Uh, doon banda, para medyo malaki-laki. Doon banda, dito kulungan ng baboy, tapos dyan sa likod ay kulungan ng itik, no. Pupulutin na natin yung itlog, tatlong piraso. Yan. Thank you Lord. May ano na, itlog na, no. Yan. Yan mga kaagri, may tatlong itlog na, may libre na tayong ano, pagkain, lulutuin natin yan. At mga ilang isang linggo mula ngayon mga kaagri, marami na to. Uh, doon na tayo magsisimula mag-incubate, no. Uh, maraming salamat sa inyo mga kaagri, sa inyong panonood. Nakarating kayo dito hanggang dulo. Uh, maraming salamat. I hope subaybayan niyo ang aking YouTube channel at pakipollow ang aking Facebook page at pakipaki-subscribe ang aking YouTube channel, Marlon Agri Vlogs F I. Maraming salamat sa inyo mga kaagri. Happy farming and thank you and God bless.